So yun, good morning mga bay. Ngayon nandito na po tayo sa Yabong at check lang natin yung pangarga natin. So itong karga natin may kabigatan to kundi mga bay. Itong wheel loader na to nasa mga 19 tons siguro to. Bigat na to. At ito nag-ayos na tayo kanina. At ganun na naman, no. Gumagalaw na naman siya sa tapusan kasi ito mga bay. Gumagalaw na naman siya. Pero ayos naman sana pagkatali, mahigpit ang tali. Ayan. Mahigpit yung tali. Okay naman yung ano natin. So dito kami magsasaing. Saing ka na dyan? Dito kami magsasaing. Para after namin kumain, tuloy-tuloy naman itong biyahe namin. Ito naman yung kay Efren. Ito yung karga ni Efren. Pison at saka bako. Nagagalit. Nagagalit eh.
Ha?
Nagagalit. Kuya.
Oh, tara doon tayo sa taas.
Sa taas daw.
Linis siguro nila kanina, no?
Ha?
Siguro nila yung
Ay nako. <laughs> Tara, usad tayo. Usad tayo, usad tayo.
Doon tayo bili ng ano? Tahong, tahong talaba.
Kagalit si kuya eh. So yun. <laughs> Usad tayo mga bay kasi nagagalit yung ano dito, yung mga titinda. Sa bagay naman, tama naman sila. Walang bibili sa kanila <laughs> kung nandito kami. No, paparada, walang ito lang kasi yung space na pwede huminto ang mga truck dito. Pwede naman din doon huminto mga nakakotse. Pero pag katulad sa amin, Jan! Jan, usad tayo Jan! Nakasaing pa naman tong kasama ko.
Uy! Huwag ka muna magsaing ah.
Ay, nabasa na.
Nako. Uusad tayo. Hindi pwede daw dito.
Sino sabi?
Kuya, sige na, ugasan mo, anuhan mo muna ng tubig yan. Mamaya.
Tanggalan na ng tubig.
Oh, tanggalan mo ng tubig tapos anuhan mo. Kaya pa naman yan. Gagalit si Manong eh. Wala tayong magagawa. Bango ng truck ko mga bay. Ang bango-bango, grabe. Bawal pala. Galit yung dito sa tapat. Tama lang din naman kasi wala daw bibili sa kanila. Walang bibili tayo. Ayos na ba yan, Chong? Chong! Break, break, Chong! Areglado na ba dyan lahat? Areglado na? Ah, dito na tayo ha. Ha? Ano?
Kaya. Oo.
Bili kayo tahong dito sa may malapit sa tulay, kay malalaki, kahit dalawang balot lang. Ihaw.
Taong.
Tahong, oh, dito sa may malapit sa tulay, malalaki yung nakabalot.
Wala na, lagpas na kami sa tulay.
Ah, wala na. Wala, sige, sige.
Oo.
Tama na to, pwede na, almusal naman lang.
Oo, sige ya, sige.
Sige, sige.
Chong!
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.
Galit. Galit ka ba dyan?
Chong, pagkatapos natin kumain, dito tayo, Chong. Tagusin natin to ngayong araw na to. Kanya na, busy na naman.
Pera. Tapos pala, ibang lakas pala talaga yung tulay.
Yung wala na lang dyan, baka yung timba, hindi ko masyado nakita na.
Ah, sabi mo, Chong?
Nga, yung timba nung nalagyan ng mga plato. Kaya lagay mo masyado sa gilid, baka malaglag.
Check muna natin yung.
Alin yung?
Yung nandiyan sa may trailer yung baka malaglag. Pakicheck muna natin.
Alin malaglag?
Tayo, dyan tayo.
Ano daw?
Anong malaglag, Chong?
Oo, yung gano'n sa kabila eh.
Wala namang pwedeng malaglag dyan sa karga nyo.
Yan tayo, mga ano eh, baka hindi naman natin eh.
Mga kung sila sabi nila yung mga kaldero doon, sa balde.
Ako yung gano'n sa kabila, kala ko doon na tayo nagluluto eh.
Kaldero?
Oo.
Sa trailer natin?
Ayos naman, no? Inayos ko na eh. Pinagsasaing na nga ako eh. <laughs>
Tignan natin yung mga malaglag.
Kaninong kaldero? Kaninong kaldero yon?
Kanila yun. Kanila.
Yung isang kaldero, Chong, nalaglag, Chong, kanina, pagkabante namin.
Ayan.
Wala na pa ibang kaldero dyan, nalaglag yung isa eh. Naapakan ng gulong.
Patay.
Ah, hindi ko na rin ano, hinintuan kay baka iiwan nyo kami.
Ano nalaglag ha?
Laglag nga isa.
Yo, sandali lang.
Ito, sandali lang. <laughs> Narik na problema na lang. <laughs> Yung sandali lang.
Meron ka pa bang extra ng kaldero dyan para sa sinabaw?
Patay tayo dyan, Chong.
Ewan ko si Zanzan, bakit hindi rin tinago ng maayos?
Patay, kala magsasaing na tayo ron eh. Wala may gano'n sa kabila.
Wala tong ano mo, best friend mo. Ayos lang talaga kayo pag sundot-sundot eh.
Kaya nga eh.
Kaya nga daw.
Saglit lang. <laughs>
Eh paano yan? Anong gagamitin kaldero natin? Eh, wala na yung isa.
Patay tayo.
Yun pa namang ano, bago pa naman yun, yung nalaglag.
Problema na naman.
May laman pa na bigas yung nalaglag kasi magsaing na sana si Zanzan.
Ang gano'n? Nasaan tayo kanina eh. Ginawa yung gano'n sa kabila eh.
Eh wala, eh, hindi niya tinabi. Akala niya kasi sa unahan lang eh, sa taas lang eh.
Okay, sorry.
Nangyari tayo.
Oh, ano na naman to? Ba't hinto na naman tayo dito?
Titindang isda. Parang yata yan eh. Ay, tiyanggian nga. Bababa eh.
Aba, ang tinding traffic to dito. Dito tayo hinto.
Yung ginagawa yata.
Tiyanggi.
Daming hipon, no?
Ayun o. Ayun o, may hipon o. May alimasag.
Daming hipon. Dami pang alimasag. Lintik na yan.
Hindi tayo alimasag. Meron naman tayong kaldero eh.
Eh.
Yung ano, kaldero, red.
Ayun sila, huminto din oh.
Wala, yung kaldero. Nadali yung kaldero eh.
Ay, dyan.
Ayun, meron tayong kaldero. May ano tayo. May lamok pa yung ano natin.
So yan mga bay, dito kami ngayon magsaing. Yun. Abang muna yung ulo natin baka madali eh. Huwag mong iubos yung Sprite, kalahatiin mo lang.
Alam ko, hindi na itabi. Patay tayo ron.
Bakit?
Ganun yan.
Bakit na ano ba? Naitabi ba?
Nakatabi.
Eh.
Naglaglagan eh.
Still lang.
Ito, saan punta? Balik ko sa ilalim ko.
So yan mga bay, dito na kami magsaing. Kasi doon kanina pinapalayas kami sa nagtitinda. Ngayon dito tayo magsaing. At yun nga. Oy! Itago nyo yan? Saan yan? Tutuin natin yan. Luto tayo ng pasayan. Mayroong tawag ito, isda. Grabe, daming rekados ito. Isda. Tapos mayroon pa sa akin.
Hello guys! Welcome to my
Kailangan, laglag lahat yan, ha. Kailangan, luto lahat, ha.
Oo!
Ubos natin lahat.
Oo naman!
Pusang gala na yan. Tingnan natin tong idol natin kung hindi ba sumpungin niyang <laughs> arthritis na naman ulit niyan. <laughs> Ha?
Ah, may aircon. May aircon.
Mas lalo yan pag aircon boy.
Tungkol ito na may bintana ko, pre, no?
Ano naman nangyari niyan?
Pagkapaandar ko pa lang niya.
Yabang mo talaga.
Grabe talaga. Oh. Eh, inaano ka talaga, inaasar ka talaga porque walang aircon yung truck mo.
Ah!
Ala talaga.
Prituin natin yung isda.
Perituhin, sabawin yun. Meron tayo.
Hindi pa sabawin yung friend, masarap yun.
Sarap yun sinabaw.
Malalaki lang. Tapos yung maliliit yun, yung prito natin.
Oo.
Marami naman tayong kalan ah. Sa labas yung kalan dun.
Ando na.
Ha? Hindi, lutuin din natin yan dito.
Ito ano lang na.
Oo.
Hindi yan, ihalo lang to sa ano, sa ano, crab.
Saan? Crab. Wala, maluto ko, malalaking crab mo eh.
Hindi ah, ipailalim yan, paibabaw yan.
Sige, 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 sige. Para matuloy lang.
Para matuloy lang. Sarap yung ano eh.
Dito tayo sa maluwag na trailer.
Pagkaluto doon tayo Santa Rita kumain.
Putang ina, takbo na naman.
Puking inang hayop na dito na. Santa Rita.
Oh, dito lang dyan.
Ando na, nagsaing sa likod.
Ang layo naman.
Ando na sa ilalim, dapat nga dito na lang oh.
Dito oh, sa gitna para.
Diyan, dito dyan oh.
Ang layo. Maluwag dito oh. Masikip yun sa inyo eh. Dito tayo. Maluwag dito, pwede maglakad-lakad yung mga cooker natin.
Sarap paliparan ng drone dito. Okay na ba yung ano natin?
Oh, sabi mo kasi lutuin lahat eh. <laughs>
Putsa, overload oh. Akala ko si Diwata lang may overload.
Andun pa nga sa ano oh. Nalo na lang kasi tinola eh. Ay, sinigang eh oh.
Hindi man lang susumigaw na ano, eh dapat nagkilaw pala tayo ng pasayan.
Nag?
Kilaw. Pasayan.
Like ano ba yun? Yung ano nga pangalan nun?
Sarap niyan, kinilaw.
Jumping salad. Jumping salad yung tawag nun. Kasi jumajump pa siya eh.
Jumping salad. Kinilaw na pasayan. Akala ko okay na.
Okay na yan.
Tama na yan.
Initin ko lang to.
Ah, kain tayo. Idol, idol. Idol ko.
Later.
Sabon mo do, sabon mo, chong. Saan? Wala naman chong ah.
Ito ah. Pwede pang bato ito eh ah.
Ha?
Pwede pang bato. Tumingin ako pa siya. Ano punteriya eh. Sabi ko tagal mo tanggalin ng takip.
Lamig lamig.
Plato, Chong. Wala nang plato dito.
Ah.
Meron. Wala na ito, ang dami natin plato chong ah.
Plato dyan. Damo.
Unang kagat.
Ito pala eh.
Unang kagat. Sarap agad. Meron tayong sinabawan.
Oh, ito. Kina, Chong.
Ano?
Ah.
Ano mo na?
Kain tayo. Ang dami nating ulam ngayon. Ang dami nating grasya.
Birthday ni Chong ngayon, birthday.
Birthday sa anak ni Chong ngayon eh. O anak Chong, chick ni Chong eh. Kami kinilaw ka na eh.
Meron.
Saan yung kinilaw?
Dapat sana, sinamahan to ng ano. Yung tawag dito. Kaso hindi natin naisip, no? Ito, ayan, sarap ito, Bart. Kinilaw, tamis to eh.
Crab.
Taba pala to. Ito yung sarap sa taba eh. No?
Haba-haba to.
Naarawan kasi ito, wala nang tunaw na.
Ha?
Naarawan.
Bakit? Ano mangyari ito pag naarawan? Mabaho no?
Tunaw na ang taba.
Ah, tunaw?
Kahit yung alimango na yun.
Pag naarawan? Ah, grabe naman tigas. Sana daw si Rodel.
Idol daw. Parang kumain ka sa 1 milyon na ano, alimasong na.
Ha?
Parang kumain ka ng isang milyon na alimasong.
Ayoko nito. Oh. Ano ba yan?
Itlog. Sarap niyan.
Tulog lang.
Oh, sa'yo na, Pin.
Matulog ako, bisan mag-edit ako. Wala akong tulog kagabi sa barko.
Na naman.